Uy! Gutom ka na ba? Kasi kung hindi pa, ready ka na sigurong magutom. Imagine, malamig ang panahon, kumukulo ang sabaw, tapos may amoy ng luya at bawang na bumabalot sa buong bahay. Boom! Arroz caldo na yan! Ang ultimate comfort food ng Pinoy na parang yakap ni nanay. Mainit, malasa, at may kasamang sermon kung bakit hindi ka pa kumakain. Halika kayo mga kadwa, samahan niyo ako at alamin natin kung saan nga ba galing ang arroz caldo. Pero teka, bakit nga ba arroz caldo ang tawag? Well, arroz means rice, caldo means broth or sabaw. Kaya basically, sabaw na may kanin. Pero syempre, dahil Pinoy tayo, hindi lang basta kanin at sabaw, kundi kanin na sabaw na may feelings.
Wow.
Fun fact, influence ito ng Spanish arroz caldoso, pero naging Pinoy version dahil nagdagdag tayo ng luya, bawang at syempre, malasakit.
Wow.
Saan nga ba ito galing? Galing ito sa panahon ng mga Kastila, pero mas sumikat sa atin lalo na kapag may lagnat o kapag tagulan kasi nga arroz caldo equals pampainit ng sikmura at pampakalma ng kaluluwa. Kaya kung may sipon ka, huwag kang maghanap ng hot compress. Arroz caldo lang, solve na! Ano-ano nga ba ang mga ingredients? Una na dyan ang bigas o malagkit kasi kung wala ito, lugaw lang ang usapan. Manok, tender at juicy, usually paa or pakpak kasi mas flavorful daw. O baka yun lang ang available sa freezer. Luya, ang tunay na bida kasi ito ang nagbibigay ng init at dahilan kung bakit parang gumagaling ang sipon mo kahit placebo lang. Bawang at sibuyas, team pabango at pampasarap. Kasubha sa flour, pampakulay at pampaganda kasi kahit pagkain, gusto ring magpa-cute. Kalamansi at patis, final touch, pampaalat at pampaasim, depende sa trip mo. Optional ang itlog na nilaga at chicharon kung gusto mong sosyalin ang arroz caldo mo. Mga iba't ibang bersyon, yung simpleng arroz caldo na parang pang budget meal, yung may itlog at tokwa para feeling special, at yung may kasamang goto at laman loob na minsan nagiging mini fear factor challenge. Pero teka, hindi lang basta masarap ang arroz caldo, may benefits pa. Pampainit ng katawan sa malamig na panahon, may luya, so panlaban sa sipon at anti-inflammatory. Rice equals carbs equals instant energy. Kaya kahit puyat ka, biglang buhay ang kaluluwa. At syempre, emotional benefit. Kasi kapag niluto ni nanay o lola, ramdam mo agad ang love and care. Alam mo ba, madalas itong binibenta sa kanto, karinderya at palengke, usually sa umaga. Kaya kung tambay ka sa palengke, siguradong naka-extra rice ka kahit alas 6 pa lang ng umaga. At isa pa, arroz caldo ang official comfort food ng Pinoy commuters. Kasi bago ka pa magmura sa traffic, magpakabisi ka muna sa paghigop ng sabaw.
Kaya yan mga kadwa, arroz caldo, hindi lang basta kanin at sabaw, kundi kwento ng init, ginhawa at pagmamahal na niluto ng bawang, luya at konting tiyaga. Kaya next time na gutom ka at malungkot, tandaan, hindi ka nag-iisa. May arroz caldo na laging handang umalalay. At kung hindi ka pa nagugutom ngayon, edi wow, congratulations! Pero ako, tara na, kain na tayo! Ang arroz caldo, yummy!